Kumusta mga kabayan, sa mga nagtatanong kung paano ko nagawa tong AI video na to?
Sino ang gumawa nitong baliw na prompt? Pinoy Hat! Sino ang pinakagwapong tao sa buong mundo?
Gamit lang ang iyong cellphone, tara, samahan niyo ako.
Future natin sobrang taas.
So, ang gagawin mo lang, buksan mo lang yung Google Chrome mo, then type mo lang chatgpt.com, and then mag-sign up ka, then sign in. Tapos mag-new chats ka lang dyan. And then ilagay mo na yung idea mo. Yung sa akin kasi, yung content ko is tungkol kay Astro Boy na AI na tumutulong sa tao at hindi pamalit sa tao. Yun yung tema ko. And then sabi ko sa kanya dyan, pagandahin niya yung aking idea. Tapos, bahala kayo kahit Tagalog, naiintindihan niya ni ChatGPT. Lagay niyo na lang dyan, pagandahin mo, gusto mo parang Gen Z, makaka-relate yun. So, para mas gumanda pa yung content nyo. And then, after na okay na, lagay nyo dyan translate in English. Kasi si Google Flow po, hindi siya nakakaintindi ng Tagalog na salita. Kaya niya magsalita ng Tagalog pero hindi siya nakakaintindi. So, gagawin natin translate in English. And then, yan. Kapag okay na, ginagawa ko dyan, kinakopy ko lang yan. And then, ipipaste ko dito sa notes para tanggalin yung mga hindi naman kailangan. So, yun. Para siya magtagalog, ang sikreto lang dyan is type nyo lang dito, translate in Filipino Tagalog language. Yan. Bali, ang ginawa natin, inutusan natin yung prompt na magtagalog siya. Okay? Tapos dito, he says in Tagalog language. Tagalog, Filipino, Filipino language. Yan. Dahil dalawa yung actor natin na AI, make sure natin na meron siya doon. Ayan. Lagyan natin ng dash. Tapos Tagalog, Filipino language. Okay. Tapos tong introduction ni ChatGPT, tanggalin na natin. And then kapag nalinis nyo na, copy nyo lang lahat yan. Select all. Then copy. Tapos magbukas na tayo ng Google Flow. New tab lang. And then type nyo lang Google Flow. Ayan, Google Flow. Yan, yung labs.google.fx/tools/flow. Yan po kayo pupunta sa URL na yan. So, yan. Dito kailangan nyo pong mag-sign up. And then, kailangan nyo pong ilagay yung payment method nyo. Ang ginamit ko po dito is yung GCash ko. Yung unang isang buwan wala pong bayad, bibigyan po kayo ng 1,000 credits. Yung 1,000 credits, kayang gumawa ng 50 videos na may tunog. Pag hindi po kayo naglagay ng payment method, wala po yan tunog. Kasi hindi po mag-enable yung Veo 3. Okay? Then, new project lang. And then, type nyo lang yung inyong ginawang prompt. And then dito po, ito maraming nakakalimot at nagkakamali. Dito po yan, yung settings na yan, piliin nyo po is, ang ginagawa kong per prompt po is 1 lang para tipid sa credits. And then pinipili ko po dito yung Veo 3. Yan. So, yan yung may tunog. Huwag nyo po kakalimutan yan ha, kasi pag hindi nyo po ginawang Veo 3, wala po yan tunog. At kailangan nyo pong talagang maglagay ng payment method para mag-enable yan. Okay? And then, pagtapos na, click nyo na lang po yung arrow sa baba. Then, okay na po yan.
Astro Boy, tulungan mo ako!
Kalma lang, bro. Nandito ako para tumulong, hindi para palitan ng mga tao.
O, di ba mga kabayan, napakalupit ng AI video na yan. Wala pa yatang isang minuto, nagawa na natin yung video na yan. Sa mga nagtatanong kung paano pa yung mga iba pang paraan o baka may nalilito, i-comment mo lang dyan sa baba, kabayan. Sasagutin natin yan. Lagi niyong tatandaan, kung hindi yan pang international level, wag na natin yan pag-usapan. Sana marami kayong natutunan. See you in my next video. Follow na. Bye-bye!
Pinoy Hat, future natin sobrang taas.